Ikaw talaga? Hmm, ayaw mo na naman magsalita.
Hindi nga po ako yun. Ako po si ano, Batang Helmet.
Ikaw talaga. Ikaw talaga.
Ah! <laughs> Gigil.
Gigil.
Ay nako mga batang helmet. Yan yung ongoing for yung Senate hearing, no? For Alice Guo, videographer. Diyos ko, umpisa-umpisa pa lang talaga, iinit at kukulo na talaga yung ulo at dugo mo.
Mm.
Dahil ang tanong nga sa kanya, kung siya nga si Guo Hua Ping. Wala, talagang siya daw si Alice Guo.
Oh, ikaw talaga.
Pero hindi daw niya mawari paano yung sinabi niya kasi yung sa N B I, yung fingerprint.
Ah.
Hindi daw niya alam.
Ha?
Bakit?
Wala siya alam. Wala namang alam.
Talaga. Et, eto, panoorin niyo muna yung highlights.
Ikaw talaga.
Komite po namin, tinatratong maayos yung mga nagsasabi ng totoo sa amin at rumerespeto sa aming komite at saka sa Senado. Naintindihan niyo po yon, Miss Alice?
Ah, opo, Madam Chair.
All right. So, can you finally confirm before this committee, kayo ba si Guo Hua Ping? At bago niyo po i-invoke, no, yung ah, right against self-incrimination, hindi naman kayo yung nag-file ng inyong late registration of live birth, di ba? So, you are not incriminating yourself. So, are you Guo Hua Ping?
Madam Chair, may mga file, may mga kaso na po na final po sa akin po sa court, kaya ah, hindi ko po siya masagot po sa inyo ngayon.
Ah, I don't think yung tanong ko ay may kinalaman sa kaso sa inyo, lalo na may pruweba nang na-establish ang N B I at yung isa pang ahensya, kinukumpara yung fingerprints ni Guo Hua Ping at fingerprints nyo bilang Alice Guo at parehong sinabi nilang magkaparehong taong ito. So, you know, for your own sake at uh, para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Hua Ping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
Well, yes, Sen Joel, uh, one uh, related question.
Madam Chair, may I Madam Chair, may I invoke, I am not going to invoke or, or raise a point of order, but may I invoke Section nineteen of our Senate rules, which states the privilege against may offer to answer any question in an executive session. So I would just like to invoke that, Madam Chair, because the chairperson already stated that it will not in any way incriminate her, Madam Chair. Just to put that on record.
Salamat, Sen Joel. Exactly. So, inulit, no? Yung sinabi ko na sa inyo kanina, hindi naman kayo mai-incriminate, simpleng tanong kung sino ka.
And the additionally, un- unless hihingi pa tayo ng executive session, no? Ah, lilipat pa kami pa- kasama nyo sa ibang kwarto para lang masagot nyo sino ba kayo talaga or palalabasin ng chair lahat ng mga taong ito para lang mag-executive session. And I would like, and before I proceed, I just like to recognize the presence of Sen Loren. Salamat, uh, Sen Loren, for your uh, participation today.
Good morning, Madam Chair, colleagues.
Good morning po. Ah, Miss Alice, gusto kong ipaalala sa iyo na ayon mismo sa Korte Suprema, in the case of Office of the Court Administrator versus you, quote, the right to self-incrimination does not prohibit legitimate inquiry in non-criminal matters. So yung tanong na, sino ka ba? Ikaw ba si Guo Hua Ping? Hindi yan criminal matter. Hindi yan bag. Well, uh, napatunayan na po namin eh, na hindi kayo si Alice Guo. Kayo ay totoong si Guo Hua Ping. Hindi lang ang komite ang umabot sa ganyang conclusion, ang N B I mismo at ang isa pang ahensya. If you If you insist not to answer kung kayo si Guo Hua Ping, i-rephrase ko yung tanong ko. Ang tatay mo ay si Guo Jianzhong at ang nanay mo ay si Lin Wenyi, tama ba?
Ang tatay ko po si Guo Jianzhong po, Madam Chair.
At nanay nyo?
At ang nanay si Lin Wenyi.
Nako, Miss Alice, binabaliktad nyo na yung sinabi nyo sa isang previous hearing, no? Yung bank document na to, nililista ninyo, kasi bank document mo ito, nilista mo dito bilang nanay mo, si Lin Wenyi. So, baliktad na, pinasinungalingan mo yung sinubmit mong bank document noon sa sinabi mo ngayon na hindi mo nanay si Lin Wenyi. You were born in China, not in Tarlac. Tama po ba?
Ah, ang alam ko po, I was born in Tarlac, Tarlac po, Madam Chair.
Ang childhood mo, mula sabihin natin zero to twelve years old, ay sa China, tama? Kaya wala kang maalala, wala kang makwento sa amin ni isa.
Gobyerno na nagbigay ng mga birth certificate at inamin na nila ng P S A sa mga dayuhan at kasama siya doon. So, umpisa pa lang, ini-insist niya, pinagpipilitan niyang napanganak sa Tarlac. Wala na pong maniniwala yan, alam na po natin yan. So, I'm just putting that on record. How can we extract the truth if the first question, wala pa ngang question, ay nagsisinungaling na?
Salamat, Sen Loren. So, thank you. At nakahanda na nga at lalong tumitibay yung ihahaing mosyon ni na Majority Leader uh, at Sen Joel at the proper time.
Ma- Madam Chair, Madam Chair, quickly.
Yes, Sen Raffy, for one related question.
Um, noong uh, May twenty-two uh, this year, hinamon ko si uh, Alice Guo kung willing siya mag-undergo ng lie detector test. Hanggang ngayon, okay ka pa rin ba, Miss Alice Guo? Papayag ka pa ba magpa-lie detector test para malaman natin yung mga, uh, mga sinabi mo, ibabangga natin doon sa mga alam namin? Are you still willing?
Miss Alice.
Ah, Madam Chair, pwede ko po i-consult po muna.
Sino ang i-consult mo?
Consult ko po sa lawyer po muna.
Alright, you can do that during this hearing.
Ay, thank you po.
Balikan po namin yung tanong na iyon during this hearing.
Thank you.
Ngayon, Miss Yes, uh, Sen Joel, a related question.
This is related. This is related, Madam Chair. Very related. Madam Chair, obviously itong uh, nambastos sa Senado ay uh, wala pa ring uh, wala pa ring konsensya para magsalita. Ha, Hua Ping at si Alice Guo. So ang tanong na lang siguro, Alice, ikaw ba naniniwala doon sa sa pagmamatch sa finger uh, uh, prints uh, that match na ginawa nitong uh, N B I na ikaw si Guo Hua Ping at si Alice Guo ay iisang tao?
Miss Alice.
Ah, Madam Chair, honestly po, hindi ko po alam kung paano po nangyari. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po ah, kung hindi po kayo naniniwala. Ako sinasabi ko, as much as possible po, gusto ko rin pong sabihin po sa inyo lahat at sa mga magiging questions nyo rin po sa akin mamaya, ah, may consideration lang din po ako sa safety ko rin po.
Well, tatanungin ko rin kayo tungkol diyang sinasabi niyong safety niyo mamaya. Pero ah, ibig sabihin din, bawat tanong namin ngayon, dahil paiksi na yung panahon, pasara na yung window of opportunity niyo.
Kung anong safety na sabi, kung meron bang pag- interesado sa buhay niya na isang malaking sindikato na siya ay ah, papatahimikin o ano bang safety na sinasabi niya, Madam Chair?
Miss Alice, tatanungin ko rin sana sa iyo yan mamaya ng konti. But briefly, sa, simulan niyong sagutin yung tanong ni Senator Roy. Ano ba yung sinasabi niyong safety na iyan?
Um, Sen, ah, tungkol po sa personal ko pong safety po.
Ka- kaya nga, kaya nga ano yun?
Okay. Yeah.
Anong threat na, anong safety? So anong threat nakikita mo?
Ah, may,
Para, ma- para matulungan ka namin. Sige.
may death threat po.
Sino nag-threat?
May death threat.
Sino?
Hindi ko lang po mai-discuss po dito in public po. Kasi may death threat po.
Why don't you discuss it in public? The people ought to know about about it.
Po, may, may death threat po na meet na.
Sino ang nagbabanta sa'yo sa buhay mo?
Kung ayaw mo pang sagutin ngayon, Miss Alice, hindi kayo makakatakas sa tanong na yon. Tatanungin ko rin.
Tulungan mo ako, Sec, na may death threats ako. Sino ang nagbabanta sa'yo?
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, ah, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No, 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 no. No, no, Madam Chair, that, that answer is uh, unacceptable as far as
It is unacceptable, Senator
because
Madam
Sen Joel. Pero sasagutin natin mamaya.
parang binabama niya yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Wala namin kung binobola mo kami rito. Oh, matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo. Hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to, to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito. Tatanungin pa rin talaga kita dun sa sinasabi mong death threats na yan na ngayon lang namin narinig yan. Balikan ko lang muna yung kumbaga prejudicial question para sa amin, yung identity ninyo. You entered the country as Guo Hua Ping in two thousand three, correct? Ikaw ay twelve or thirteen years old pa lamang noon, correct?
M- ah, Madam Chair, wala po akong record po niyan. Opo, Filipino po ako, Madam Chair.
Madam Chair, um, thank you.
Yes, and Loren, for one related question.
Uh, since yung sinabi po nyo, kung meron siyang passport na Philippine passport, sinabi niya meron siya. Tapatin lang tayo. Sino ang nagbigay ng Philippine passport? Sino rin nag-issue ng kanyang Philippine birth certificate? Pag sinabi mo yon, we can protect you. Pag sinabi mo yung totoo, paano ka naging Pilipino, paano ka nagkaroon ng passport, then you're answering us properly, we can perhaps protect you. But if you keep on lying to us, you will sink in a web of lies. Ah, hindi ka namin maprotektahan sa mga sindikatong naghahabol sa'yo. I suggest to answer that.
So,
How did she get her Philippine birth certificate from the P S A or the satellite office, and how she acquired her Philippine passport from the D F A? We have to find out the syndicates in the government.
O di ba mga kabatang helmet, umpisa-umpisa pa lang, Diyos mio, na ano to, naglulubid, naglulubid na naman te.
Ikaw talaga.
Tapos ang lagi niyang ini-insist, may death threat nga sa kanya.
Hmm.
Eh, syempre, nagtanong ang mga senador, Pichuga kung sino nga nagbigay niyan death threat na yan.
Oo.
Eh, hindi daw niya masasabi in public kasi nga daw yung personal safety niya. Pero ayan, Videographer, nung nakita niya nga, di ba, si Secretary Abalos, ang kagad niya sinabi, patulong po.
Ikaw talaga.
Kasi may death threat, di ba?
Ikaw talaga.
Eh, hindi nga na-mute yon yung eksena na yon.
Hmm.
So, ayan na nga.
Ikaw talaga.
Pero, ayan na nga, mga kabatang helmet, anong masasabi nyo? Maniniwala at naniniwala ba kayo na hindi siya si Guo Hua Ping?
Ikaw talaga.
Alias Alice Guo? Kasi dito sa mugshot niya, Alice Guo Ilial.
Ah.
Alias Guo Hua Ping. Di ba dapat baliktad? Kasi siya talaga si Guo Hua Ping, di ba?
Kaya nga.
Pero anyway, highway mga batang helmet, mega love shoutout muna sa lahat ng mga live viewers natin! Dahil naka-live pa rin tayo ngayon. At kanina nga pala, no, nag-live din tayo about the Congress hearing regarding naman sa budget ng Office of the President.
Hmm.
Pero bakit biglang, ano yun, suspended na? Tapos na?
Oo, tapos na nga agad. Nagka
Nagkakitan din doon, mga kabatang helmet.
Huh, Lunes na Lunes, high blood.
Nakakaloka. Nako, pero ito nga mga kabatang helmet, abangan natin kung sino yung nagsabi na may death threat o sino nagbigay ng death threat kay Guo Hua Ping. At abangan natin kung saan talaga patungo itong hearing na ito. At para sa ating comment of the day, Si Juan Reyes, sabi niya, kay sumuko o nahuli o naaresto, pareho din yun, he will face the law. Sabi ni Sir Juan Reyes.
Mm.
Pero ayun nga mga batang helmet, regarding naman kay Pastor Gibbs, may inilabas ng statement si P B B M, di ba, Videographer, kung na-arrested ba o talagang sumuko.
Mm, meron na.
So abangan din natin yan. Pero comment na kayo kung ano masasabi nyo. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga inaypala namin. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ikaw talaga?
Hindi nga ako yun.
Ikaw talaga?
Hindi ako yun.
Sabihin mo na ikaw talaga.
Hindi ako yun.